Hello guys.
Oo, oh, mahilig na ako eh.
Nandito nga pala kami ngayon sa bahay ng mga nanay ko.
Bibili ko ng ano.
At magluluto ako ngayon ng nilagang baboy. Ayan.
Ayan, di makita yung baboy.
Yan nga pala guys yung baboy. Kumukulo na.
Basura sulat ko, tignan mo sulat ko.
Yan.
Lumalabas na yung kaluluwa.
Basura ko lang sulat.
Tatanggalin natin yung ano, impurities na. <laughs>
Naiiyak ka si pre.
Tatanggalin ko lang yung mga lumulutang.
Naiiyak. Ah, dito.
Yan.
Ayaw mo. Naiiyak.
Ayan guys, lumulutang na yun oh. Tatanggalin lang natin yung mga lumulutang na yan. Ayan. Yan yung mga napupunta sa gilid-gilid oh guys. Ayan oh. Mm. Tatanggalin natin yan. Lalagay ko na guys yung ano, sibuyas.
Hindi pa.
Ayan. Pati yung mais lagay na natin. Lagyan na natin ng asin. Hindi ko na siya pin-pressure cooker kasi mala, mano man siya, mabilis naman siya lumambot. Ayan. Pagkatapos, takpan muna natin. Guys, titingnan natin guys kung malambot na. Lagyan ko lang ng paminta. Dagdagan natin. Ayan, okay na yan. Takpan ulit natin. Ito nga pala guys yung gulay. Hugasan ko lang. Ayan. Hugasan lang natin. Ayan guys, hugasan natin ulit sa panghugas.
Walang pera si tata.
Mm. Okay na yan guys. Yan. Ito na po ang niluluto kong nilaga. Ayan, titikman na natin. Tikman na natin guys. Init. Mm, sarap. Sarap guys. Repolyo. Salamat sa panonood.
Dito eh. Nenda.
Papatikim natin. Patikim natin to guys. Sino yung mapipili ko? <laughs>
Ang alat!